Okay, ang tanong, sino si Boyet? Ah, kilala siya sa tawag na Boyet Umali. Ah, isa siyang dancer ng Zero Intensity Crew. At para kay Ana, sino si Boyet? Si Boyet ay isang mahalaga, espesyal, importanteng tao kasi siya ang aking kapatid, nag-iisa kong kapatid. Kapatid. Uh, hello, kapatid. Uy, sama ka sa swimming ha. Pag di ko sumama, tatampo ko sa'yo. Um, si Boyet, um, sa appearance, sino si Boyet? Si Boyet ay pogi. Pogi kaya si Boyet. Tapos, um, mabait yan, maalalahanin, um, masasandalan. Pag nakasama mo siya, hindi ka mabobore kasi kalog yan eh. Oo, the best yan eh. Wow! Okay. Si kapatid, mabait yan. Kapag kailangan ko ng tulong, lagi ako tinutulungan yan. Kapatid, huwag kang magbabago ha. Lagi mong babantayan si J R. Pag may ginagawa masama, naku, susumbong mo sa akin. Bubugbugin natin yan. Kapatid, ingat ka palagi. Tas, if kailangan mo ng kausap o ng tulong, kung may problema ka, dito lang ako para sa'yo. Um, ano pa bang sasabihin ko? Teka lang. Hmm, kasi si kapatid eh, wala na akong masabi dyan eh. Mabait kasi yan eh. Tas, pagkasama mo siya, lagi ka lang tatawa. Basta mabait kasi yan. Yan yung tipo ng tao na hindi ka maiilang kasama kasi feeling close agad. De, de joke lang. Hindi yung mabait kasi yan eh. Okay, kapatid. Okay, para di na mahaba. Ingat palagi. God bless.